Yan mga ka-best friend, good morning, good morning naman dyan sa ating mga subscriber at followers dyan sa YouTube at syempre sa Facebook guys. At syempre sa video ito guys ay nandito tayo ngayon sa location 1 at inililipat natin yung bigas na kinarga natin sa Hilux to Chariot. Ito po yung Chariot natin na old model. So ngayon susubukan na natin kung gaano kalakas itong Rusi Chariot. Ayun naman guys, so kitang kita dyan pati mga babae, bumubuhat sila ng bigas at ipa. So tinutulungan na ako, ayan si Ate Margie, napakalakas na babae. Oh. Liit lang na babae pero kumakarga ng isang sakong bigas. So ayan, Rusi Chariot. At titingnan natin guys kung kakayanin papunta dun sa location 2. Location 2, mahirap ang daan, matagtag, malubak at paahon pa. So ayun mga ka-best friend, at nilipat muna namin dun para hindi mahirapan o kasi may lakad pa kasi kami ngayon, so mahirapan kami maghabol ng oras. So ayun guys, no, sa oras na ito ay ililipat na natin itong mga karga doon. So ayun mga ka-best friend, so pupunta tayo ng Isabela at sila naman ng Chariot ay pupunta doon sa farm, no. So sa mga hindi pa dyan nakasubscribe guys, subscribe na kayo sa ating YouTube channel, at sa mga hindi pa nakapollow sa ating Facebook page, follow na po kayo sa ating Facebook page. So ayan, tuloy-tuloy yung ating pagkarga nitong bigas. So bale 16 sakos itong bigas na kinarga natin, and then may iwan doon yung iba sa Hilux, no. So ayan, halos mapupuno na itong ating Rusi. Hindi lang natin siya pinakinamada kasi ano lang naman, malapit-lapit lang naman yung pagkakababaan nitong ating mga bigas, no. So yun mga ka-best friend. So talagang malaking pasalamat ko dito sa Chariot dahil maraming maitutulong, maraming maikarga, at kayang-kaya sa ahunan. Kaya hindi ko to bibitawan itong ating Rusi Chariot pagdating sa mga pagbablog, no, kasi ito yung magagamit natin sa putikan at kung ano mga travel vlog natin guys, no. So thank you, thank you sa pag-support ninyo sa ating vlog, sa old vlog natin dati. Ito yung Chariot na luma, no, ito yung binablog natin dati. So hanggang ngayon goods na goods pa, ginagamit pa na pangkargahan, hakutan ng mga gamit at kung ano-ano pa nga pwedeng ikarga dito, lalo na pag-service sa mga bata, hatid sundo. Ito guys yung ginagamit namin. So ayun mga ka-best friend, tuloy-tuloy yung ating paglo-load dito sa ating Chariot. So medyo mabigat na yung karga natin guys. Ayan, kitang-kita sa gulong, medyo bumagsak na yung gulong niya. At yun nga mga ka-best friend, sa fuel consumption ito, importante dyan ano, yung inyong carburetor nakatuno ng maayos. Yan ang importante dahil yan po yung nagko-control ng fuel at air mixture. Kaya yun po yung lagi nyong palinisan at ipatuno. So yun, tapos na yung ating paghahakot at papunta na tayo dun sa location 2.
At nandito na nga mga ka-best friend ang ating Rusi Chariot na kinargahan natin kanina ng mga bigas. So ayan, at hayahay na hayahay sa kanya yung mga dala niya, no. Ayan, tingnan niyo mga ka-best friend. Yan, so may angkas pa yan siya na tao, may sakay pa yan siya na tao dun sa loob. So bali wala lang sa kanya yung sitwasyon ng daanan dito kahit malubak. Ayan, goods na goods. Medyo tabingin ng konti kasi yung tao nandito sa kanan na side ng driver. Okay, atras! Okay, diretso! Okay! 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 Up! Okay na! Hi! <laughs> Up! Kaya. Kaya ang karga ng chariot, ang dami. Yan, sa mga basher ng chariot yan, ha. <laughs> Daming karga na yung Rusi Chariot, oh. Nasa 500 kilos din. So yun mga ka-best friend, at welcome back na naman dito sa ating channel. Syempre, sa video ito guys ay yung ating Rusi Chariot ay kumarga ng napakabigat na karga. Ito po ay nasa 500 kilos kanina. So kinargaan siya ng dalawang tig 50 kilos na tipa o yung ano ng palay, yung giniling na balat ng palay, and then itong bigas. Yung bigas natin nasa 12, 11, ay hindi, 12. 12 pala. 12 sako na tig 25 kilos. So mga nasa 500 ano na rin yun. 500 to 550. So basta nasa 500 kilos yung karga nila kanina. At marami pa silang ibang kinarga dito. So ito po yung andar ng ating Rusi Chariot. Paparinig ko sa inyo, ha. Yan. Ito po yung Rusi Chariot na ginagamit natin pang vlog dati. Ito po ay actually ano siya eh. Nasa ano na rin siya ngayon, nasa 5 years na rin. So ito po ay passenger type. Yan. And then meron siyang makina 175cc guys, no. So ito po yung andar niya. So, goods pa naman yung andar niya. So bumbay natin guys. So ginamit ngayon ng Kinargahan lang ng ano, kinargahan lang ng bigas. So ito po yung makina niya. Meron pong kunting leak, gasket lang po yan diyan sa kanyang makina. And then ito po yung ang handbrake niya, okay pa naman, functional pa. Yung park brake niya. Okay. So ito lang yung isa sa problema nito. Yung natatanggal yung ano niya, kambyada, kulang lang sa higpit guys. So nakita niyo, ang ganda pa naman ng andar. Ito nga lang yung cover niya maingay. Ito po yung maingay dito, kakalampagan tong kanyang clean sheet. Ayan o. Yan po yung maingay. So ito kasi nirebate nila, kaso lang yung ginamit nilang rebate ay hindi po akma dito sa ano, sa kanyang plain sheet din. Yan o. Hindi fit yung pagka-rebate nila kaya maingay. Then ni-screw na lang. Yan. So nagtanggalan din yung screw. Pati ito. Ito din nagpapaingay dito. Yan. Mga dito. Kaya kung matagtag ay marinig mo talaga na merong mga kalampag diyan. So headlight nito guys ay wala na guys. No? So not functional na yung headlight niya. May diferensya na rin. So nandito tayo ng sticker dito para kitang-kita dito yung ating ano, mga stickers pagka merong titingin, no? So bago yung windshield nito mga ka-best friend. Yan mga ka-best friend. So ito yung ginagamit natin dati na kung maalala niyo yung una tayo ng vlog ng chariot. Ito po yung chariot na to. Yan. So nakamiss din to dalhin dahil malakas po yung makina nito. Actually ano eh, sa lahat ng chariot, ito po yung nagustuhan ko na ano sa kanya. Maganda rin po yung suspension nito, hindi gaano matagtag. So ito yung nilagay nila dito, wala na yung foam niya. Yan, nilagyan na lang nila ng kahoy. So wala na po pala siyang foam. Ginagamit lang ata nila ito pang kargahan na lang. So yan po yung yero, yung bubong niya. Actually okay pa naman yung yero. Kulang lang sa repaint lang talaga. Yan. Linis. So tingnan nga natin kung functional yung starter niya. So goods yung starter. Ayun, wala na. So medyo may problema yung starter niya. Maluwag yung kanyang starter. So mano-mano ito guys, kick. Titingnan lang natin kung yun. So kick talaga yung ano dito. Kailangan para talagang andar siya. So try natin guys. So maya maririnig ninyo yung kalampagan. Yan.
So matigas lang yung manubela. Yun. So matigas lang yung manubela niya mga ka-best friend. At maingay yung kanyang mga cover. Nagingit-ngit. Yan. Okay pa naman yung makina, malakas. Pamaingay lang dito yung kanyang cover. So medyo maingay lang yung kanyang cover. Yan, kung narinig ninyo ay tagtagan yung cover niya. Pero goods na goods yung makina niya, napakalakas mga ka-best friend. Talagang pangmalupitan yung kanyang makina. So yun mga ka-best friend, marami rin mga nagsasabi na ang Rusi Chariot daw ay talagang mahina sa ahunan at mahina daw pagdating sa kargahan. So baliktad naman sa sitwasyon na kung saan ay actual natin nga ginawa dito sa Rusi Chariot na to. So yun, actual natin ginawa na kinargahan siya ng mabibigat. So yun, goods na goods naman, kayang-kaya. At yun pa, sabi nila daw ang chariot ay pang mahirap. So doon sila nagkakamali. Yung chariot po ay ginagamit pang negosyo. Actually, ang mga gumagamit niyan may mga business katulad ng may water station, yung may mga negosyo na pang deliver, no, mga itlog. May nakita nga tayo dito sa Tuguegarao na ginagamit pang deliver ng itlog. So yun po yung ginagawa nila. So okay na okay naman mga ka-best friend, no? At walang naging problema sa chariot na ginagamit nila pang deliver, no? So dun sa mga vlog natin, nagko-comment sila doon mga subscribers natin. So basta Rusi Chariot, matibay po yung makina at maganda gamitin talaga pang negosyo.
Yun, ang isang nagtanong sa atin kung ilan ba yung capacity nitong chariot. Ang capacity po ng chariot ay 6, no? Maximum of 8 kung mga kabataan, pero minimum of 4 or 6. Pwede sa 6 yan, 6 person, kasi malaki yung space ng bawat mahabang upuan. So okay na okay ito mga ka-best friend kung meron tayong business at iba pang mga negosyo, no? Na pwede nating paggamitan itong chariot, lalo na sa mga pang-delivery, no? Sa ako na naman, sa mga nagko-comments na baka daw mahirapan, hindi naman po nahirapan itong chariot sa ahonan kasi may tinatawag po ito na low gear. Yung low gear po, yun po yung binababa na kung saan ay power pa siya ng magbibigay pa ng power sa makina. So napakalakas po niyan pagka iba na ba yung kanyang power, no? O yung low gear. Yun mga ka-best friend, thank you, thank you for watching. At yun nga, ay nandito tayo ngayon sa farm. At yun, kinargahan natin yung chariot natin ng napakaraming bigas. So goods na goods naman at kayang-kayang umahon dito sa lugar natin. Yun si Lucio. Psst! Peram! Yun si Lucio. Dati baby pa yan, ngayon ang laki na. Ang galing na mag-drive ng motor. Di clutch pa. No? So yun mga best friend, thank you, thank you for watching. At guys, please subscribe po sa ating YouTube channel para lagi kayong updated sa ating mga vlog dito sa Cagayan, sa Tuguegarao City. So yun, thank you, thank you for watching mga ka-best friend.